Samantala, hindi kaagad maibabalik ang mga container vans na naglalaman ng mga basura sa Canada dahil may mga proseso pang dapat isagawa. Ito ang tugon ng Bureau of Customs o B O C sa gitna ng mga panawagan na ibalik na kaagad ang mga basura sa pinagmulan nito. Ito ang balita ni Victor Cosare.
Nanindigan si Customs Commissioner Alberto Lina na hindi maaaring baliwalain na lang ang prosesong isinasaad ng batas upang kaagad-agad ay maibalik sa pinanggalingan ang ikalawang batch ng mga container ng basura na ipinasok sa bansa galing Canada. Ayon kay Lina, kailangan pang mainspeksyon ng B O C kasama ang Department of Environment and Natural Resources kung ano ang totoong laman ng apatnapu't walong container na inabandona sa Manila International Container Port. Maglalabas muna ng Decree of Abandonment ang ahensya upang mabuksan ang mga container.
So titingnan pa rin natin talaga ba nag-violate. Hindi pa naman nabubuksan eh. So eh, ayaw naman namin magbukas kagad. Di ba? Kasi may susundang proseso para pagbubukas. Kasi baka may pagbukas, sabi nung isang tao, wala. O, sabi nung EcoWaste, meron. Eh, para transparent sa public, kaya yung committee kinrate namin ngayon para lang buksan.
Paliwanag ni Lina, saka pa lamang kikilos ang B O C kapag nakapagsumite na ng report ang iba't ibang ahensya ng gobyerno matapos ang inspeksyon. Giit ng Customs Chief, kailangan nilang masigurong nasusunod ang batas ng Customs at ng D E N R sa ganitong mga usapin. Sinabi naman ni Eileen Lucero, ang National Coordinator ng EcoWaste Coalition, dapat sundin ni Lina ang panawagan ni Jonas Leones, Director ng Environmental Management Bureau ng D E N R, na ibalik agad sa Canada ang shipment dahil wala itong kaukulang import clearance kaya iligal ang naturang mga kargamento. Giit ng Environmental Group, hindi dapat pumayag ang pamahalaan na maging tambakan ang Pilipinas ng basura na posibleng dito na lamang sa bansa madispose. Mahigit isang taon nang nasa pantalan ang mga kargamento na dumating sa bansa ng apat na batch mula December two thousand thirteen hanggang January two thousand fourteen. Binigyang diin naman ni Commissioner Lina na kailangan nilang maging maingat sa gagawing hakbang dahil dapat na isaalang-alang ang relasyon ng Pilipinas at ng Canada.
Kasi mahirap din naman kung hindi nakikita, basta magsasalita, di ba? Kasi maraming mag-i-impact yan, mag-i-impact sa atin, sa mga diplomatic ties natin sa Canada, yung mga ganon. Eh, we have to be careful on that. So we cannot just accuse people.
Victor Cosare, U N T V News, Worldwide.